Ilang minuto pagkababa nila ay naharap na kaagad sila sa isang malaking pagsubok. Habang naglalakad ay nakatapak ng isang magical trap ang bihag nila at sa pagtapak niyang ito ay nakarinig na lang sila ng isang auto-chant ng spell. Agad nang nag-activate ang magical trap. Hindi inasahan ni Bjorn na magseset si Elisa ng trap sa mga daanan. Sa kanyang matinding pag-aalala sa kanyang mga kasamahan ay agad niyang binalaan at sinabihan ang mga ito na umatras kaagad. Ang bihag nilang lalaki na siyang nag-activate ng magic trap ang pinaka-naapektuhan ng skill na ito ni Elisa. Call of an Evil Deity, ito ang tawag sa magic trap na inilagay ni Elisa para protektahan ang kanyang kinaroroonan. Ang magic trap na ito ay may kakayahang maglabas ng daang kaluluwa na iatake sa sinumang tumapak sa trap at hindi titigil hanggat hindi nauubos ang buhay nito. Sa mas malalim pang bahagi ng sewer ay naramdaman ni Elisa ang pagkaka-activate ng kanyang magic trap. Bukod sa nagsisilbi itong proteksyon ay para rin itong nagiging alarm niya kapag may pumapasok sa kanyang teritoryo. Sa pagkaka-activate nito ay agad na inakala ni Elisa na mga Tiga Temple ang mga taong ito. Narito sa lugar na ito si Elisa di lang dahil sa nagtatago siya, kundi dahil sa hinahanap niya ang tinatawag na Underground City. Gayunpaman ay hindi pa rin niya ito natatagpuan hanggang sa ngayon. Sa gitna ng kanyang matinding kaba at pag-aalala ay may naririnig siyang malademonyong tinig na nagsasabing kailangan niya ng magsakripisyo ng isang alay. Dahil hindi pa din nakikita ni Elisa ang daan patungo sa Underground City ay wala siyang nagawa kundi tumakbo para iwasan ang mga taong tumutudya sa kanya. Bitbit ang ideya na kailangan niyang mag-alay ng kahit sino para makita ang daang hinahanap niya. Sa kabilang dako sa grupo ni Bjorn, tumangke ang ating bida ng halos 120 kaluluwa. Mabuti na lang at medyo mataas na rin ang kanyang dark resistance kaya't halos 30% lang ang nawala sa buhay niya. Dagdag pa rito na hindi naman siya yung mismong tumapak sa magic trap. Gayunpaman, alam niya sa sarili niya na kamuntikan na siya sa nangyaring iyon. Kita sa mukha ng ating bida ang matinding kaba at takot dahil sa nangyari. Agad namang inalam ng kanyang mga kasamahan ang kalagayan niya. Kahit nanginginig pa sa kaba ay pilit pa rin kinalas ni Bjorn ang pagkakatali niya sa kanilang bihag na wala ng buhay. Sinabi niya sa kanyang mga kasamahan na mabuti ang kanyang kalagayan at inalam din kung ano naman ang lagay ng mga ito. Nagpasalamat naman si Bron at ligtas sila dahil kay Bjorn. Tingin naman ni Bjorn ay hindi siya ang dapat pasalamatan kundi ang bihag nila na naging aksidenteng alay sa magical traps. Laking pasalamat ni Bjorn dahil pinauna niya ito maglakad bago sila. Sumang-ayon naman kaagad dito si Hikurad habang si Misha naman ay di maisip ang mga pwedeng mangyari kung hindi nila nakita ang lalaki kanina.
Dahil siguradong papano silang lahat kung hindi dahil dito. Nag-aya ng magpatuloy sa paglalakbay si Bjorn pero pinaalala niya na kailangan nilang mag-ingat sa paglalakad at baka may iba pang patibong silang matapakan. Pinahinto naman muna sila ni Hikurad dahil may kinuha ito sa katawan ng napaslang nilang bihag. Nakita naman niya ang hinahanap niya at ito'y kanyang ikinatuwa. Nakita niya ang identity plaque nito bilang isang adventurer. Dahil naman dito ay napag-alamanan nila na ang pangalan niya ay Hans Markham. Bigla namang sumakit ang ulo ni Bjorn nang malaman na Hans na naman ang pangalan ng lalaking ito. Wala pa siyang kilalang Hans na nabuhay, kadalasan pa sa mga ito ay may dalawang malas sa kanya. Ang nakitang ito ni Hikurad ay mahalaga dahil pwede nila itong gamiting ebidensya at ipakita sa administrative agency para makatanggap sila ng bayad mula dito. Bigla namang kinilabutan si Bjorn sa di niya mapaliwanag na dahilan. Mukhang nagbigay toma na talaga ang pangalang Hans sa ating bida. Si Hans Markham na ang ikalimang Hans na nakilala niya. At lahat ng ito ay naghatid ng kamalasan sa buhay ng ating bida. Nakarating na sila sa hideout nito na inagaw ni Melissa. Nagulat sila na maayos ito at maganda ang pagkakagawa. Hindi lang siguro halata sa mukha nito na malinis siya sa tinutuluyan niya. Hindi rin naman nila alam at baka si Elisa na ang naglinis nito. Natunto na nila ang kuta nito pero wala na ang taong hinahanap nila. Wala nang maramdamang presensya si Bron dito. Pinaalalahanan naman sila ni Bjorn na maging alisto at baka nagtatago lang sa kung saan si Elisa. Sa kanilang paghahanap ay may naramdaman si Leor na kakaiba. Sa isang bahagi ng sahig ay nakaramdam siya na kaunting mana. Kaya't sa tingin niya ay may nakatago sa ilalim nito. Agad namang nagulat ang lahat nang biglang maghubad si Bjorn ng kanyang mga kasuotan. Sinabi niya na wawasakin niya itong sahig kaya't pinatatabi niya sila. Inaawat naman siya ni Leor dahil sa tingin nito ay hindi gagana ang pinaplano niya laban sa magic na promo protekta sa sahig na ito. Hindi naman sang-ayon si Bjorn sa sinabi ni Leor. Ginamit na niya kaagad ang skill niyang Gigantification at sinabing susubukan niya itong sirain gamit lamang ang kanyang brute force. Kung hindi naman daw ito tatalab ay isa lang ang ibig sabihin nito. Hindi niya masyadong nalakasan ang hataw niya kaya naman uulit-ulitin niya ito hanggang sa mawasak. Kanya nang hinampas ang sahig at mukhang hindi na magkakaroon ng take two dahil agad na itong nawasak. Kinain naman ni Leor ang sinabi niya, habang ang lahat ay gulat na gulat lalo na yung mga kasamahan ni Bjorn na ngayon lang nakita ang skill niyang ito. Alam naman ni Bjorn ang limitasyon ng kanyang lakas, alam niyang wala siyang panlaban sa mga ghost-type monsters o skills. Nagawang sirain ni Bjorn ang sahig pero hindi niya pa ito nasisira ng tuluyan kaya't paulit-ulit niya itong pinaghahampas. Hanggang sa tuluyan ng tumambad sa kanila ang daanan pababa. Nagulat si Misha na gumana ang ginawa ni Bjorn. Maski si Hikurad ay hindi naniniwala sa kanyang nasasaksihan, kinumpirma niya pa ito kay Leor na hindi na rin alam kung tama pa ba yung mga pinag-aralan niya tungkol sa magic.
Sinabi naman ni Bron sa ating bida na naamoy niya si Elisa. Wala nang ibang naiamoy si Bron maliban sa babaeng iyon kaya't sa tingin niya ay makabubuti kung titignan nila kung anong makikita sa ilalim nito. Nang malaman naman ni Bjorn na walang ibang nadedetect na masama si Bron ay mas lalong lumakas ang loob niyang pasukin ang daanang ito. Inaya na niya ang kanyang mga kasamahan para magpatuloy pero sinabihan pa rin niya ang mga ito na magdoble ingat. Sa Underground City, ang natatagong bayan ng North. Ang lugar na matagal nang hinahanap ni Elisa. Nagulantang ang seguridad ng lugar nang malaman nila na nawasak ang nakatagong lagusan na prinoprotektahan ng magic. Isang gwardiya na bantay ng lagusan ang hingal na hingal sa pagtakbo at nagmamadaling i-report ang malaking kaguluhang ito. Sa loob ng isang opisina, siya ay dali-daling pumasok. Hinanap ang vice captain ng kanilang grupo at iniulat ang mga nangyari. Laking gulat nito nang mapag-alamanan niyang nasira ang pinto. Agad niyang inalam kung may kinalaman ba ang royal family sa nangyaring ito. Sinabi naman ng kanyang sundalo na hindi ito kagagawan ng royal family base na rin daw sa reports ng mga tao sa itaas. Ang pintuang ito ay halos nakalimutan na ng lahat at ngayon lang naalala nung binuksan ito ni Elisa. Ang hinala niya ay may tumutudya sa babaeng iyon kaya't nasira ang lagusan. Alam nilang kailangang tignan nila ito bago pa ito lumala at hindi na nila makontrol. Isang pamilyar na mukha naman ang muli nating nakita. Ang plunderer na babae na may pulang buhok. Ang nakalaban noon ni Bjorn at Einar. Inutusan ng vice captain si Amelia, ang pangalan ng babaeng ito. Na ayusin ang gusot na ito ng tahimik at walang ingay. Tinanggap naman ito ni Amelia at sinabing magbabalik siya at sandali lang ito. Natutuwa naman ang vice captain sa kanyang maaasahang alagad. Magbalik tayo sa eksena sa grupo ng ating bida. Mukhang nagsisimula ng maligaw sina Bjorn at kanyang mga kasamahan. Patuloy silang nakakakita ng dalawang daanan na kailangan nilang piliin at dahil dito ay lumala ang kanilang pagkaligaw. Hindi nila inaasahang merong maze sa kaibuturan ng sewers. Tinanong ni Misha si Hikurad kung alam ba niya ang lugar na ito. Sinabi naman nito na hindi lahat ng dwarves ay eksperto sa architecture. Pinasa naman niya ang tanong kay Leor at sinabing baka may alam siya patungkol sa lugar na ito dahil isa siyang mage. At ang mga mage ay kilalang maraming alam. Hindi naman alam ni Leor ang rason kung bakit nagtayo ng ganitong underground at mga sinaunang tao noon sa Rafdonia. Dismayado naman si Misha kay Leor dahil ang pagkakaalam niya ay palabasa ito ng libro. Kinontra naman ito ni Leor at sinabing tungkol sa mga bagong magic na pwede niyang matutunan ang binabasa niya at hindi mga random information. Pinahinto naman ni Bron ang lahat sa pagsasalita at sinabing nararamdaman na niya si Elisa. Mas lalong lumakas ang amoy nito at mukhang hindi na ito mga naiwang bakas na amoy. Tingin niya ay papalapit na ito sa kanila at mabilis ito. Mukhang naligaw na rin si Elisa at kanina pa siya paikot-ikot sa malamis na lugar na ito.
Kinakailangan na niyang makakuha ng sacrifice para makapag-cast siya ng path detection spell. Nag-uma pa naman ang kanyang demonic aura kaya't ramdam na ramdam siya ni Bron. Nagsisimula naman ng matarante at mayna si Elisa dahil sa mga lagusan dito. Hindi niya alam kung nasaang lugar na siya dahil magkakamukha ang mga nakikita niya at wala siyang makitang palatandaan. Sa kanyang paglalakad ay narinig niya ang usapan ni Bjorn. Narinig ng mga ito ang tawa ng evil deity. Ito ang aurang bumabalot kay Elisa na nagdidikta ng kanyang mga gagawin. Lumakas pa ang naririnig niyang usapan ng mga ito. Sinasabi ng mga ito na kapag naririnig nila ang tawang ito ay siguradong may masamang mangyayari. Inakala naman ni Elisa na mga tiga temple ang mga taong tumutudya sa kanya. Kaya't agad siyang tumakbo palayo sa mga tinig na naririnig niya. Naramdaman naman ni Bron na humihina ang naamoy niya. Kaya't sinabihan niya ang kanyang mga kasamahan na kailangan nilang magmadali at habulin si Elisa. Kinakailangan nilang mahabol ito dahil ito na ang pinakamaganda nilang pagkakataon. Pinangunahan ni Bjorn ang pagtodyes kay Elisa, pinaalalahanan naman siya ni Bron na kailangan niya mag-ingat at baka may nilagay na magic traps ang Karu Priest. Habang papalapit ay mas lalong lumino ang mga boses na naririnig ni Elisa at kanyang nabosesan ang mga ito. Napagtanto niya na hindi ang mga Tiga Temple ang humahabol sa kanya bagkus ang grupo ng Barbarian na may atraso sa kanya. Biglang nagbago ang kanyang mukha, nawala na ang maamong itsura nito at napalitan ng tila halimaw na itsura. Natutuwa siya dahil hindi na siya mahihirapan pang hanapin ang mga ito. Dahil kusa na itong lumapit sa kanilang huling hantungan. Wala na siyang balak pang pakawalan ang grupo ni na Bjorn. Agad na siyang gumamit ng Dark Magic Spell. Gate of the Demonic Realm, nagsummon si Elisa ng iba't ibang uri ng Shadow Guardian Knights para atakihin ang grupo ni na Bjorn. Gamit ang kanyang black magic ay nakalikha siya ng isang army ng mga shadow. Pero iba na itong grupong nakaharap niya dahil mas lumakas na ang mga ito individual at gumanda pa lalo ang kanilang teamwork. Madaling nagapi ni Misha ang mga shadow na nakaharap niya kumpara nung una niyang pakikipaglaban sa mga ito. Malaki ang naging papel ng kanyang mga bagong sandata at kanyang elemental beast dahil kaya na niyang gumamit ng mga elemental attacks na siyang pangontra sa ganitong mga kalaban. Natutuwa naman si Bjorn dahil napakalaki ng improvements ni Misha. Talagang bumagay dito yung bagong sandata niya kasama pa ang elemental attacks nito. Ibang-iba na talaga ito sa nakaraan. Ginamit naman ni Bjorn ang kanyang skill na Wild Outburst na nagpapalakas ng kanyang aggro at nagpapataas ng kanyang physical stats. At dahil dito ay natuon sa kanya ang lahat ng atensyon ng mga Shadow Guardian Knights. Pinangunahan ni Bjorn ang pag-atake sa mga ito. Mas malakas na sila ngayon kaya't mas naging kumpiyansa na siya. Sa tingin niya ay mas madadalian sila kay Elisa ngayon. Hindi rin naman nagpauli si Hikurad at Bron, gamit ang kanilang combined attacks ay sabay nilang inatake si Elisa at mga Shadow Guardian Knights.
Gumamit ng kanyang skill na Lightning si Hikurad at skill na Unleash naman mula kay Bron. Hindi naman ito nakaabot kay Elisa dahil pinutrektahan siya ng kanyang Shadow Army. Gayunpaman ay bakas sa mukha nito na nahihirapan siya sa labang ito. Pinangako niya sa kanyang sarili na pahihirapan niya ang grupong ito. Nagbato na siya ng sangkatutak na negative buffs gaya nung nakaraang laban nila. Binato niya ang mga debuffs na gaya ng low decomposition, stamina decrease, pain increase, agility decrease at marami pang iba. Pero napaghandaan na ito ni Bjorn. Gumamit si Leor ng isang 7th rank support spell na tinatawag na Brilliance. Nabalot ng liwanag ang buong paligid ni Leor, hindi na siya makakapayag na maulit ang nangyari sa kanila noon, at sa isang iglap ay nabura lahat ng negative buffs na binato ni Elisa. Masayang masaya si Leor dahil ngayon ay talagang may silbi na siya. Manghang-mangha naman si Bjorn sa nagawa ng kanyang kasamahan. Sinabihan niya noon si Leor na mag-aral ng spell na kayang burahin ang mga negative buffs dahil siguradong makakaharap nilang muli si Elisa. Alam niyang mahal ito kaya't natutuwa siya kay Leor dahil pinag-ipunan niya ito. Nagulat naman si Elisa sa naging mga kaganapan kaya't siyang napa-atres. Alam ni Bjorn ang susunod na gagawin nito kaya't inalerto na niya si Leor na agad namang naintindihan ng mage. Sa gagawin na pag-atake ni Bjorn ay alam niyang hindi ito tatalab kay Elisa. Gayunpaman ay tiwala siya sa kakayahan ng kanyang mga kasamahan. Nakaramdam naman ng takot si Elisa sa papasugod na si Bjorn. Alam niya din niya matatalo ang grouping ito kaya't siya ay aalis na. Ginamit niya ang skill niyang Spiritification at nagi siyang resistant sa mga physical attacks. Lumusot ang atake ni Bjorn dito at di man lang tumama. Nagpaalam na si Elisa sa mga ito at sinabing hindi-hindi niya sila malilimutan. Pero hindi pa tapos si Leor dahil hindi lang brilliance ang bago niyang natutunan. Gumamit siya ng skill na Materialization pangontra sa skill ni Elisa na Spiritification. Ginamit niya rin ang skill niyang Aim Asset para siguradong tatamaan ito. Epektibo ang magic skill ni Leor. Nagulat naman si Elisa sa nangyari. Bigla na lang nawala ang sarili niya sa pagiging multo at bumalik ito sa natural niyang katawan. Nahuli na ni Bjorn si Elisa. Ano kaya ang gagawin ngayon ni Bjorn sa nahuli niyang dalaga? Mahuhulog at mabibighani kaya siya sa kagandahan nito? Pwepwed kayang maging kakampi nila ito lalo na't marami din itong alam na skill na kapaki-pakinabang. Maaawa kaya ang ating bida kay Elisa na pinagmalupitin lang din ng sistema ng Rafdonia? Ang dalagang minsan ay naging puro at marangal. Siyempre wala doon sa mga nabanggit ang ginawa ng ating bida. Isang striktong pagpapatupad ng gender equality ang ipinataw niya dito. Nagpakawala siya ng isang atakeng walang bahid ng pagkasim. Ipinalo niya sa lupa si Elisa. At pagkatapos ay pinagpapalo sa mukha gamit ang kanyang malaking sandata.
Halos bawian na ng buhay ang bruha sa natamo niyang pinsala. Nagulat naman ang kanyang tatlong lalaking kasamahan at tila naawa na ang mga ito kay Elisa. Inawat nila si Bjorn at sinabihang kung gusto nilang makakuha ng reward ay kailangang buhay nilang maisuko sa temple si Elisa. Nang marinig ito ni Bjorn ay tumigil na siya kaagad sa paggalpi dito. Iginapos na niya ang walang malay na si Elisa sa kanyang likuran. Halos hindi na makilala ang pagmumukha nito dahil sa grabeng ginawa ni Bjorn. Inaya na niya ang kanyang mga kasamahan na umuwi dahil tapos na ang kanilang misyon. Kakaiba ang pagkakatali niya kay Elisa at tila karne lang ito ng hayop na dadalhin sa palengke. Pinuri niya ang kanyang mga kasamahan sa matagumpay nilang misyon. Sinabihan na niya rin si Bron na magsimula na sa paglalakad dahil ito ang maglilid sa kanila pauwi. Pero laking gulat niya nang tila walang sumasagot sa kanyang mga tawag. Pagkalingon niya ay nakita na lang niyang nakahandusay ang kanyang mga kasamahan at mga walang malay. Sa ilang sandali lang na nakalipas ay natamba na ang mga ito. Nakaramdam din si Bjorn na tila nalason siya. Basilic Paralysis Poison, ito ang tumama sa ating bida. Gayunpaman ay hindi ito gaanong tumalab sa kanya dahil sa kanyang depensa. Ito ang dahilan kung bakit siya lang ang natitirang nakatayo ngayon sa kanyang mga kasamahan. Muli niyang makakaharap ang babaeng plunderer na nakalaban nila noon ni Einar. Tama nga ang hula niya na may malas na mangyayari dahil kay Hans. Gaano na kaya siya papantay sa kalaban niyang ito? Mukhang makakakita na naman tayo ng matinding gender equality sa susunod na recap.